Yun, good morning sa ating lahat mga idol. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Sana mga idol, nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw mga idol, lalaot kami mga idol. Makipag-collab tayo kay Idol Charlie mga idol. Lalaot kami ngayong araw mga idol. Kasama natin si Idol Jimboy at saka si Idol Rapido. Saka yung aking papa mga idol, si Idol Charlie, kasama din natin. Makipag- makipag-collab tayo sa kanya mga idol. Maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta at laging panonood sa aking YouTube channel. Lalong-lalo na sa mga sa mga nag-like at nag-share, nag-subscribe. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Kaya mga idol, mga welcome ngayon mga idol. Mga pambira-bira si Idol Rapido, tapos si Idol Jimboy, mga panglagulo. Tara mga idol, let's go! Yan mga idol, paalis na tayo mga idol. Yun mga idol, dito na tayo sa spot mga idol. Yan si Idol Rapido.
Subukan natin uli mga idol.
Saka si Idol Jimboy. Yan mga idol, ito yung gagamitin ni Idol Jimboy, lagulo.
Ah, ano to? Ah.
Yan, at saka kay Rapido mga idol. Tingkol-tingkol din sa kanya mga idol.
Yun.
Sana makadali mga idol.
Yun si Idol Rapido, naghintay na ng pamain. Yun, nakahuli na. May huli. Ay, wala pa pala. Yun, nakahuli na si Idol Berto. Yan, may pamain na. May pamain na si Idol Rapido.
May pamain na mga idol.
Yun, nakahuli na.
May pamain na si Idol Rapido sa kanyang tingkol-tingkol.
Prepare na yung ano mo, Idol Rapido. I-prepare na. Para may pamain ka na.
Hmm, may huli na si Idol Jimboy mga idol.
Yan, nakahuli na, Idol. Laki, Dol.
Lagulo yung kanyang gamit mga idol.
Laki. Yan, Idol. Na.
May pamain na si Idol Rapido mga idol.
Yun.
Yun, solid.
Na. Yun.
Tiger.
Oh, muntik na nahulog. Tiger. Wala kasi tayong dito, Idol.
Yun, tiger.
Yan lang. Yun, Idol, huli niya. Yun. Ayan. Area na rin si Idol Rapido.
Yun, mag-arya ulit si Idol Jimboy mga idol.
Ayan.
Rapido. Akin na, Pido. Ilabi natin, Pido. Medyo mala. Diyan ako sana. Diyan ko ba?
Yan, kahuli na naman idol.
Yun, huli na naman si Idol Jimboy mga idol.
Hmm, kahuli na naman si Idol Jimboy. Oh, swerte talaga yung lagulo mga idol. Oh, Yan. Malaki dol.
Maliit lang daw mga idol.
Yan. Yung kanuping.
Kaluping mga idol.
Kanuping idol.
Buwidas talagang lagulo ni Idol Jimboy.
Ah, ah, papaksiw na idol. Yun.
Nakadalawa na siya mga idol. Si Idol Rapido wala pa.
Yan, naghihiwa pa kasi ng pamain yung papa niya.
Kinabitan ko na.
Ayan.
Yun, naghiwa pa kasi yung tatay niya mga idol ng pamain mga idol.
Ay, kinabitan na. Yun, kinabitan na pala.
Kinabitan ko na yan.
Ayan.
Ay, ito pala mga idol, nakakabit na mga idol.
Ay da. Ariana Idol Rapido. Dito rin kami nangawil ni Idol Rapido nung nakaraan. Kasama si Idol C J. Ayan, nag-ariana si Idol Rapido. Huli, idol.
Yun, huli na naman mga idol.
Oh, nakahuli na naman si Idol Jimboy. Ayan, mga idol.
Bukod na di pa.
Yun, mga idol, naglipat si Idol Rapido doon kay matamaan sa isda yung tansi niya.
Yun.
Yun, tiger mga idol.
Tiger pa rin mga idol.
Sayang, hindi naging senyorita.
Yun, tiger na naman. Sayang, hindi naging lapo. Yun si Idol Rapido, naghintay pa na may magkain sa kanya.
Naglipat si Idol Rapido mga idol. Kasi matamaan pag hila ni Idol Jimboy.
Idol, ulit na idol.
Ah, oh, nakahuli si Idol Rapido.
Yun. <laughs> Yun, nakadali na naman si, nakahuli na si Idol Rapido mga idol.
Ah, laki dol. Idol Rapido, tulungan mo baka hindi kaya.
Ah, kaya yan, kaya yan. Kaya yan.
Kaya idol.
Kaya mo Idol Rapido.
Sana yan. Sana yan, sanay.
Dandan idol. Yun, nakahuli na rin si Idol Rapido. Idol, hawak doon ako mag ano.
Yun, tiger.
Malaki siguro. Yun, ako doon.
Yun. Naglapit si Idol Charlie mga idol. Baka hindi kayanin ni Idol Rapido. Tinulungan si ano mga idol, Idol Rapido.
Yun. Ah.
Idol.
Yun, mag-arya na naman ulit si Idol Jimboy mga idol.
Yun, no?
Yun na. Oh. Yun. Karya na rin si Idol Jimboy. Ari idol. Pamain mo idol. Ayun, pamain.
Main. Hilap pa, hilap tayo, maghilap. Hiwa.
Yun.
Laban natin ulit si ay Rapido na pamain.
Ito yung pamain ni Idol Rapido mga idol, solid.
Yan. Taba to mga idol. Yan. Taba to sa sigang.
Sikangin.
Yun, nakahuli na naman si Idol Jimboy. Yun. Nakahuli na naman idol. Laki idol.
Malaki Idol Jimboy.
Yun.
Maliit.
Laki idol. Yun na, patlakan idol.
Yun, patlakan.
Yan, grabe talaga itong mahiwagang pamain ni Idol Jimboy. Nagka nagkabuhol-buhol na yung ano ni Idol Rapido ah.
Yan mga idol, nag-arya na naman ulit si Idol Rapido mga idol.
Tansi.
Mga idol, nakahuli na naman si Idol Rapido mga idol.
Yun, nakahuli na naman si Idol Rapido. Kaya idol? Yun. Ah, puti man.
Yung puti. Talingtingon.
Yun na.
Uy, lungnos.
Oh.
Lungnos Emperor mga idol.
Tanggal. Idol. Idol Jimboy, pakitanggal. Ah, ah, maliit na talingtingon. Yan. Yan mga idol. May pambili na ng ice cream si Idol Rapido. Yan.
Arya na naman ulit si Idol Jimboy mga idol.
Ah, huli na naman idol oh.
Huli na naman mga idol.
Pahuli na naman si Idol Jimboy. Salit-salitan lang sila ng hilaan mga idol. Ang pamain ni Idol Jimboy, lagulo. Yan.
Yun, kalup kaluping.
Oh. Yan. Ah. Kanuping idol.
Ayan na naman ulit si Idol Jimboy mga idol.
Karami na rin tayo mga idol. Yan.
Marami na kayong kanyang nahuli mga idol.
Grabing kayod ni Idol Jimboy mga idol. Yan. Alas dos pa ng madaling araw mga idol, magising na si Idol Jimboy. Kay maghugas na ng kaldero para magsaing. Yan. Kasi yung asawa niya nag-asikaso sa kanyang bibi. Boy ang magluto.
Yun, huli na naman mga idol.
Yung nakahuli na naman idol. Grabe talaga yung kamay na yan, pang laban digmaan. Maganda isama natin yan doon sa China Sea. Malaki huli mo idol.
Malaki Idol Jimboy.
Ah, nagtingog ang damba. Ah, nagtuyok-tuyok. Yun na, kamang mga idol.
Yun, kamang. Kamang mga idol. Yun, mag-arian na naman ulit si Idol Jimboy mga idol.
Ito sa amin. Pero sa Maynila ito lapo. Yan. Yan. Mm, nakahuli na naman.
Yun, kinain na naman mga idol. Nakadali na naman si Idol Jimboy.
Woo! Huli na naman. Huli na naman. <laughs> Boy. Uh, nakahuli na naman. Malaki dol. Maliit lang pala. Yun, patlakan pa rin mga idol.
Yun, patlakan mga idol.
Patlakan pa rin. Dami na mga idol. Hmm.
Charlie, palitin ko tong wala nang kain kasi na Idol Charlie.
Palitan mo ng bira-bira.
Yun, mga idol, palitan niya ng bira-bira mga idol dahil wala na daw kumain sa kanyang tingkol-tingkol.
Sige mga idol, palitan daw niya ng bira-bira. Yan na, sa, naipit. Yan na, sabit. Ay daw. Diri ka mag-arego nito daw. Oh. Sabot aning naingon. Na naman si Idol Rapido.
Yun, nakahuli na si Idol Rapido mga idol sa kanyang bira-bira mga idol.
Hmm. Tandaan idol.
Anong isda yan, Dol?
Hila, hila.
Yan. Sulit.
Uy, yun.
Sulit.
Dol.
Sulit.
Mayroon pa sa ilalim.
Hila pa, hila.
Yun. Mayroon pa, Dol. Yan na.
Uy, dalawa. Dalawa pala mga idol.
Yun.
Sulit mga idol.
Yun, dalawang piraso. Ayun, mayroon pa isa, Dol.
Ay, tatlo.
Tatlo. Yun, tatlo, Dol. Ayan. Yun.
Na, wala na.
Tinulungan na ni Idol Berto si Idol Rapido. Ayun.
Hindi na naman si Idol Jimboy mga idol.
Yun, nakahuli na naman. Yun, lapong maliit.
Uy, lapo.
Ayan. Idol, palakihin natin, Idol. Gigi, bitawan natin kay maliit. Idol Rapido, ikaw magbitaw.
Bitawan mga idol.
Kasi palakihin pa natin yan.
Bitawan kasi maliit.
Yan mga idol. Dito mo ihagis, idol. Yan, ay, mga idol, pakawalan natin kasi maliit lang. Yan, dito mo ihagis. Yun.
Yon!
Idol, uwi na tayo, idol. Na, wala kasing kain, idol.
Wala nang kain.
Wala na nagkain, Idol Rapido.
<laughs> Kawawa ka naman, idol.
Mag-uwi na tayo.
Wala nang kain. Yan mga idol, wala na raw nagkain.
Wala na nagkain sa kanyang bira-bira mga idol. Wala na nagkain sa kanyang bira-bira.
Baka nahilo ka lang kaya nagsabi ka na wala nang nagkain. Nahilo ka lang siguro, idol. Yan, Idol Jimboy, mag ano, oh, ligpit mo na yan, idol. Ayan yung mga idol, oh, nasira. Ay, natanggal yung ano. Natanggal yung design mga idol, yung isda-isda. Ayan oh.
Natanggal yung isda-isda mga idol.
Sayang.
Yun, uwi na kami mga idol. Yan, nasira yung ano niya mga idol, lagulo.
Yan, uwi na tayo, idol.
Yan mga idol, pauwi na kami mga idol. Yan mga idol, pauwi na kami mga idol.
Idol yan mga idol, nandito na tayo mga idol.
Maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta at laging panonood sa aking YouTube channel mga idol. Thanks for watching.